Good morning po. Grab po.
Baka madamage ko.
Thank you. Thank you po. Okay na po. Thank you. Kala ko dito manggagaling. <laughs> Thank you. 369. Wait lang.
Woo! Ganda ng BGC. Good morning, BGC. <laughs> Good morning, good morning, BGC. Ito na yung customer ko. Good morning po. Ma'am Leah po. Para kay Erlene. Okay. Thank you po. Salamat po. Yan mga tol. First booking ngayong araw. Pick up na natin. Time check, 8:11 mga tol. So maaga ako naka-open. Naka-open ako ng 7. Kaso di agad tayo pinasukan ng booking. Nabot tayo ng isang oras bago pasukan ng booking. Pero yun lang. All goods lang mga tol. Dahil maaga pa naman. <laughs> So goal lang natin ngayong araw ay makabiyahe lang. At di ko alam kung ilang oras tayo aabutin. Pero hanggat kaya ng katawan natin, mabiyahe lang tayo ngayong araw kasi bukas ay hindi ako makakabiyahe. Woo! Ganda ng BGC. Good morning, BGC. <laughs> Good morning, good morning, BGC.
Iwan na lang daw to. Sir, good morning po. May early dito. Iwan na lang daw to, sir. Okay na po. Thank you.
Ang iyong destinasyon silangan, ang iyong destinasyon ay nasa kaliwa.
Express po. Opo. Thank you.
Alright mga tol, so ayan, may next booking na tayo.
So, ayan, pick up natin sa may Mandala Park sa YDG Coffee. Grab food nga pala ito mga tol. Pangalawang booking ngayong araw.
Good morning po. Grab po.
Okay po. Alrighty. Net, boss. Good morning, good morning. Sa alas 9 na yata. Di ko na check yung oras. Pero ayan, all goods. Kuha na natin yung pangalawang booking natin ngayong araw mga tol. Deliver nito sa may Pasig lang naman sa may San Antonio. Pearl Drive. Sir, pwede iwan na lang daw po ito, sir. Okay na yan, Chief. Thank you po. Opo, grab food po. Thank you. Right mga tol, so ayan. Naghahanap pa lang tayo ng magandang spot na matatambayan, no? Pero ayan, pinasukan na tayo ng booking mga tol, yung pick up natin sa Valiverde Park, 2.6 kilometers sa 6 na minuto daw sabi ni GrabMap. Good morning po. Para kay Sir Mike po. Thank you. Thank you po. So ayun, no, napakabilis lang. <laughs> Sakto yung pagdating natin, palabas na rin agad si Madam eh. Di ba ganun sana? Parang hindi na tayo naghihintay, di ba? So ayun mga tol, meron tayong 10.1 kilometers sa loob ng 21 minutes sabi ni Grab App. Papunta tayo ng Chino Roces Ave sa may Makati. Sir, good morning. Dito po kay Sir Mark. Okay na po. Thank you. Thank you.
So ngayon check na natin yung next booking. What the? Bakit ganun? Tols. Mga tol, GrabFood to ah. Red Ribbon, Landmark Makati. Tapos yung deliver, may De La Paz Barangay Hall, Antipolo City. Ang shipping nito is 354 pesos mga tol. So hindi ko sure kung anong ipapadala. Malamang cake to, Red Ribbon to eh. Pero ba't ang layo naman? Dito ako ngayon sa may China Roses mga tol, at ang pick up natin sa may Landmark Makati. Ang drop off nito mga tol, akala ko malapit lang kasi GrabFood lang naman siya. Drop off nito ay sa may Antipolo City. Hindi ko sure, pero kukonfirm ko pa kay customer yung drop off talaga. Kasi sobrang layo. Tapos yung shipping nito 354 pesos. Okay lang naman sa akin, pabor naman yun, di ba? Pero syempre, confirm natin kung tama ba yung pin location niya. Mamaya kasi mali eh. Hello sir, good morning po.
Good morning po.
Sir, confirm lang po yung pin location niya. Kasi sa Antipolo po yung delivery location nito sir. Tama po ba?
Opo, tama sir. Sir, magdadagdag na lang ako ng tip.
Sige po. Layo po.
Ingat lang sir ha, please.
<laughs> Sige po, sige po. Okay lang po.
Okay.
Thank you.
Salamat sir.
Thank you po. Location confirmed. <laughs> Let's see kung kaya natin yan. Kung kaya ko naman kunin mga tol, ay kukunin ko. Pero pag hindi, hindi natin kukunin. Huwag natin ipilit kasi baka mas masayang pa yung pera, yung pagod natin papunta doon at masira yung cake, di ba? Kasi malayo eh. EDSA tapos C5 yung daan natin. Alam niyo namang mga yan. Napaka talbog ng lugar na yan.
We are here. Bisa lang natin ng konti. Baka maklamp tayo doon. Grab po. 379 po. Hindi ba yung mabilis masira? Patingin nga po. Malayo kasi ito eh. Malayo. Antipolo. <laughs>
Kayo yung tumawag kanina? Nakausap mo ba yung, ay, nilipat ba sa'yo?
Baka kinancel po nung rider na iba.
Nakausap mo ba si customer? Antipolo talaga yung delivery?
Antipolo nga.
Baka ma-damage to. Sinabihan mo siya?
<laughs> Hindi, kaya pinuntahan ko muna kasi i-confirm ko.
Baka ma-damage to.
Mukhang malambot kasi.
Malambot lang talaga to. Huwag mo na ipan.
Lahat ba ng store to, sir? Meron?
Oo naman. Yan mo na yung sinabi.
Confirm ko na lang, tawagan ko na rin muna.
O, tawagan mo muna yung customer.
Sige po.
Pwede mo naman i-deliver, pero paano yung ano mo, yung bayad sa'yo?
Hindi, okay lang naman kahit i-cancel ko kung masisira din naman, wala rin silbi, di ba?
Basta kausapin niyo muna si customer.
Sige po. Hello po. Sir, kasi ano po pala yung cake, sir? Baka ma-damage po eh. Mabilis daw po siya mag-moist po kapag nilabas na po siya ng chiller. Medyo malayo po kasi yung drop-off, sir. Baka may mabook po kayong, pwede rin po kayong mag-chat support, sir, kung ano, kay Grab po, para maipa-cancel niyo po. Kasi masasayang Grab na madadamage po yung item, masyado pong malayo.
Thank you po. Thank you po.
Customer mo yan? Ano sabi?
Alright mga tol, so andito tayo sa may <laughs> landmark. Ito yung landmark mga tol. Tapos ito yung Glorieta. Cancel yung booking natin mga tol kasi grabe naman kasi talaga yung layo nun, di ba? So hindi ako nanghihinayang sa pera kasi yung pera kikitain ko pa yun eh. Pero yung cake na yun kapag nasira ko, babayaran ko pa yun, di ba? So all goods na tayo dyan mga tol. May next pick up na nga pala ako. Mang Inasal Guadalupe. Tagal Lodi. <laughs> Tagal ng barbecue. Pero all goods na. Nakuha na natin. Ang first drop natin sa may Proscenium. Good morning po. Ma'am Lincoln, dito po. Iwan na lang daw po. Third. Okay na po yan, ah. Thank you. Liwa tayo dito. Thank you po. Thank you. May tip tayo doon na 28 pesos kasi 472 lang yung dapat babayaran ni sir sa atin pero binigyan niya tayo ng 500 sa Gcash.
Ang bilis ko.
Kay Sir Kyle. Thank you po. Dito ka man.
So ayun, kakatapos ko lang kumain. Kainin natin to. Binigay na siya sa akin ng customer ko, ay ng Mang Inasal kasi tunaw na daw eh. Sa akin na lang daw. Tagal kasi nilang ilabas yung ibang pagkain eh, tunaw tuloy.
Alrighty. <laughs> Basta tayo kumain. Pick up location natin sa may SM Bicutan. Tapo natin sa tama. Tapo natin sa tama para kunwari mabait tayo. Alright mga tol. So ito na yung pizza. <laughs> Ow. Thank you po. Kay Sir Nico po. Thank you po. Thank you. 586. Thank you. Alrighty. Dito lang mga tol yung ano, next pick up natin. Wenris. Sa tabi lang yan. <laughs> Magkabila ang kanto lang. Ito yung dining nila sa baba. Tapos aakyat tayo dito sa second floor. Wait lang sir. 369. Wait lang. Sir yung item. Thank you po. Kala ko dito manggagaling. <laughs> Thank you.
075. Thank you. Thank you.
Dito na po. Alright. So yun mga tol, may nakuha pa ulit tayong isa pang booking. Papunta naman ng pamayanan ng Jigo Silang. Natin to. Time check 4:15 at yan. Pick upin na natin to mga tol at siguro baka last booking ngayong araw kasi malapit na to sa uuwian ko eh. Pick up location sa may Pasig Boulevard, Amber. Let's go. Alrighty. Amber. What the heck? Here, saan kaya ito banda dito? Alright mga tol, so yun, may tip pa tayong 50 pesos kay sir. <laughs> Okay mga tol, so yun, ito na sa may McKinley. Ito yung bilisan lang kung nakamagkano tayo ngayong araw, nakailang booking, anong oras tayo nagsimula at anong oras tayo natapos. So yun, naka 15 bookings tayo at meron tayong 1,342 pesos. Walang tip yan, tols. <laughs> Sakit, walang tip. 8 AM, nakuha ko yung pinakaunang booking. Last booking, nakuha ko ng 3:46 PM at natapos ko yan ng mga 4:48, ganun. May tip naman ako sa GCash at sa cash. Kasi yung last booking natin, nagtip yun ng 50. Tapos may booking pa tayo na nagtip pa ng 28 pesos, yung ganun.
So yan, almost 10 hours na biyahe kasi isasama ko sa bilang yung simula ang nag-open ako ng application ko. So nagsimula ako mag-open ng application alas 7. Tapos isang oras bago ako makakuha ng panibagong ng unang booking. Yan lang muna ngayong araw mga tol sa biyahe natin. At kung napanood mo man to at nag-enjoy ka mga tol, sana pwedeng pa-subscribe naman at pa-follow naman social media account natin mga tol. Yan, ride palagi at see you sa sunod na biyahe mga tol. Ingat palagi.